Sally, makinig ka. Kung hindi sa kanya, hindi ko mapapalibing ang tatay mo. Kaya gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para mapahaba yung palugit ng paniningil niya sa akin. Kaya gawin mo kung anong sabihin niya.
Ayoko nga po na eh.
Sige na, kumilos ka na. Pasok sa loob!
Kasi naman eh.
At gaya nga ng kasabihan, ang taong nagigipit kahit sa patalim ay kumakapit.
Andiyan ka na pala. Halika. Matutunaw na nga yung ice cream mo eh. Sabi ko na nga ba, hindi ako matitiis ng nanay mo eh.
Ayoko po, uwi na po ako.
Teka, teka, sandali. Mamamasyal pa tayo at manonood tayo ng sine. Tsaka, pwede ba? Huwag kang umiyak. Baka mamaya isipin nila may masama akong ginagawa sa'yo. Halika nga. Kami ng nanay mo, maliwanag yung usapan namin. Hindi ka ba kinausap? Matagal na siyang may utang at hindi siya makabayad. Kapag itong katapusan, hindi pa siya bayad, pwede siyang makulong. Maliwanag? Halika na. Halika.
Mang Monching, sabi niyo po magsisine tayo. Bakit po tayo nandito?
Ah, <clears throat> ah, kasi parang sumakit nga yung katawan ko eh. Kaya kailangan siguro mag, ah, magpahinga muna tayo. Ah, pahinga lang tayo sandali, tapos ah, mamaya manood na tayo ng sine.
Kwarto po to eh. Mang Monching, gusto ko na po umuwi. Uwi na po ako.
Hindi, hindi, hindi. Sandali, sandali. Magpapahinga lang tayo. Sige na, upo ka muna. Halika.
Uwi na po ako. Ayoko nga po eh!
Huwag kang maingay. May mga pulis dyan sa kabila. Pag narinig tayo nun, babarilin tayo. Pag binaril tayo, lalong hindi ka makakauwi.
Sally, Sally, huwag kang maingay. Hindi ka dapat matakot. Hindi mo ba mahal ang nanay mo? Mahal mo ang nanay mo, ang isipin mo, kailangan mo siyang tulungan. Kailangan niyang makabayad sa utang. Ikaw ang bayad utang.
Mang Monching, wag po eh.